Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Sa kakatapos lamang ngayon na Bench Fashion Week kung saan raynang rayna, prinsesang prinsesa itong si Kathryn Bernardo na rumampa na tila ba nagpakita ng uh, alindog, nagpakita talaga ng alindog at kitang-kita ang kanyang hubog ng katawan. At habang rumarampa, nag-react at uh, talagang uh, titig na titig itong uh, si Andres Muhlach, anak ni Charlene Gonzales at Aga Muhlach. Talaga namang uh, makita natin na crush yata ni Andres Muhlach si Kathryn Bernardo. Panoorin ang video. O di ba talagang titig na titig itong uh, nag-iisang anak na lalaki ni Charlene Gonzales at Aga Muhlach na si Andres habang rumarampa itong uh, si Kathryn Bernardo. Of course, kilala naman ng mga magulang ni Andres Muhlach si Kathryn Bernardo.